Pasado sa twenty twenty-three bar exams ang hinihinalang mastermind sa pagnanakaw sa isang pawn shop at jewelry store sa Cebu City. Kinilala ang suspect bilang si Jigger Heverola na kasalukuyang nakadetain sa Cebu City Police Office. Ang suspect ay inakusahang mastermind ng nangyaring pang-hold up at pagnanakaw sa Oro Sugbu Pawn Shop at Jewelry Store sa Cebu noong November twenty-five, kung saan umabot sa tatlong milyong piso ang halaga ng mga nilimas na alahas. Arestado si Heverola tatlong araw matapos ang insidente ng pagnanakaw, matapos ituro ng dalawa pang suspect. Ayon sa nanay ng suspect, agad daw binisita si Heverola ng kanyang asawa nang malamang pumasa ito sa twenty twenty-three bar exams. Isa si Heverola sa three thousand eight hundred twelve law graduates na pasado sa twenty twenty-three bar exams. Giit naman ang ina ng suspect, walang kinalaman ang kanyang anak sa nangyaring krimen. Umaasa raw ang kanilang pamilya na malilinis ang pangalan ng kanyang anak. Pero pag-aamin ng ina, dati raw nakulong si Heverola, subalit nang makalaya raw ito, nagdesisyon itong mag-aral ng law para anya makatulong sa ibang tao sa oras na maging abogado na. Samantala, thirty-six point seven seven percent ang passing rate na naitala sa twenty twenty-three bar exams o three thousand eight hundred twelve takers ang pumasa mula sa higit sampung libong kumuha ng bar exams. Ang nag-top sa twenty twenty-three bar exams ay ang University of Santo Tomas graduate na si Ephraim Bie na nakakuha ng eighty-nine point two six na grado. Ang top-performing law schools na may higit isang daang bar candidates ay Ateneo de Manila University, San Beda University, University of the Philippines, University of San Carlos at University of Santo Tomas. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.